Habang tayo nag-iinit ng uulamin natin ngayon. Ito, ginataang papaya. Diba sa mga sa labas? Marvin Malapote, ginataang papaya. Ang ulam, talo ang Ginebra. Congrats sa TNT. Oh. Tsaka happy, happy debut sa iyong hipag diyan sa Marinduque. Oh. Yan o, mag-iinit lang ako ng papaya ha. Ulamin. Yun lang, walang kanin. <laughs> Oh, walang kanin. Baka naman dyan, happy birthday. Sa may debut dyan, sa ano, kung anong pangalan mo, sa hipag ni Marvin Malapote. Ayan o, nag-iinit ako ng papayang ginataan na may sardinas. Dadating si, dadaan ata dito si Atong mamaya. Ingat. Ingat dyan kayo sa Marinduque. Marvin Malapote. At happy debut sa iyong hipag. Yan o, ulam. Sabado ng umaga. Happy debut sa inyo. Nag-iinit ako ng papaya. Ginataang papaya na, oh, nagmamanti-mantika na, oh. Kala mo, Marvin, dapat kung kami nag-champion doon sa Sumangga, ako ang MVP dyan. Hindi. Ha? Ano? Yan lang ang luto. Nagmamanti-mantika na, Marvin, oh. Shout out sa inyo. Congrats uli. Congrats uli sa ano, sa TNT. Ganun talaga ang laro. May natatalo, may nananalo. Pag nag-champion ang Ginebra, sabihin, kung wala si Brownlee, hindi magcha-champion, no? Ikaw yun naman kasi. Kasi yung mga ano ninyo, mga team ninyo, dapat humanap din ng magaling na ano, na import. Eh si Brownlee laban kay sa import ng Talk 'N Text, ilan taon na? 29. Samantala si Brownlee, 36 lang. Oh, 36 na. Laban sa 29. Ito mo naman tanda naman ni Brownlee doon sa iyo. Oh, nagmamanti-mantika na, oh. Nasa gitsit na, oh. Inulit ko. Happy debut sa hipag mo, Marvin Malapote. Oh, di ba? Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo. Panoorin niyo ito sa YouTube at sa Reels. Salamat po. Oh, piniritong ano na, oh. Papaya.